Magandang araw po, mga kalaki, tanghalian na naman po ng June 7, syempre 11 a.m. na po, mga kalaki, at sa mga nakaabang na po dyan para po sa mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na mga tinatayaan po nila ng mga 6-digit lucky numbers pang jackpot po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Eto na po, mga kalaki, ating Makati na may ilong ko. Ito na naman po, mga kalaki, ating mga lucky numbers para po sa mga lola, lolo, tito, tita at sa mga kalaki natin dyan na hindi po talaga bumibitiw na sumusubaybay po sa atin, mga kalaki. Kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa iyo, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, vlog-vlog muna po tayo, mga kalaki, bago po tayo mag-lunch at habang walang bumibili sa tindahan natin ngayon, abay samantalahin natin mamigay ng mga lucky numbers po para sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang po dyan araw-araw. Eto na po, mga kalaki, ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na ang mga listahan mo at eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 39, number 33, number 44, number 37, number 52, number 58, number 16, number 12, number 18, at number 27. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 20, number 26, number 33, number 37, number 17, number 21, number 5, at number 23. At ito naman po, mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 14, number 35, number 16, number 20, number 31, number 17, at number 3. At ito naman po, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. <clears throat> Number 12, number 10, number 20, number 24, number 14, at number 5. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang iyong 6-digit lucky number 0 to 9 ay number 2, number 8, number 5, number 5, number 3, at number 1. At syempre po, mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers natin para sa mga taga-abroad dyan. Ito na po, kunin mo na number 36, number 16, number 26, number 14, at number 30. Ayan po, mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay yan sa mga masusugid nating mga lucky followers din na nakaabang, dapat po para makatanggap kayo ng mga legit ng mga lucky numbers, nakapollow po kayo sa mga legit na account namin.
Pakinggan niyo po mga kalaki ang mga legit na account namin na kasi marami pong nagkalat dyan ng mga fake account. Hindi po kami yan. Ginagamit po ang picture ko. Iti-check niyo po lagi ang followers. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat merong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen mga kalaki at Aris Gatchalian. At wait lang po, may bibili lang po ng yelo.
Tsaka cream silk.
Tsaka po cream silk.
Oh, magkano yung cream silk?
10 po. Anong kulay?
Gold.
Good morning. Tsaka,
Yan lang.
nabigay mo ba yung kulay na? Ano, may kulang pa ba sa July? Ah, wala ba?
Wala ah, 25 yun. Kahapon.
Thank you.
Ano lang yun, yung sa, ano ba yun? Tapa lang yun.
Nabayaran mo na kahapon yung tapa.
Oo.
1,000 pera mo.
Oo.
Okay, salamat. At ayan po mga kalaki. At syempre po ang ating pong TikTok, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers din, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin. Heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad. Libre po yan sa messenger nyo. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng, ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. At bibigyan pa kita ng discount mga kalaki, kaya sali na po para po member ka ng June, July at August. At sa mga sasali po sa interesado po sa lucky numbers namin sa private, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila, okay? Tandaan niyo po mga kalaki, bibigyan ko ng discount ang mga sasali ngayon, message na po. Malay mo pag naikod ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala mananalo at papalarin. Kaya subukan mo na mga kalaki, okay? At ito na po mga kalaki ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na ang ating 642, number 41, number 39, number 31, number 20, number 18, at number 6. At ito naman po ang 645, number 33, number 37, number 24, number 18, number 12, at number 15. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649, number 44, number 48, number 30, number 23, number 25, at number 7. At ito lang po ang 6-digit lucky number 655, number 29, number 19, number 10, number 44, number 12, at number 22. At ito naman po ang last, ang 6-digit lucky number 658, mga kalaki, kunin mo na. Number 16, number 23, number 27, number 34, number 38, at number 42. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin naalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Marquez family po ng Nueva Vizcaya po. Ayan po. Hindi naman po niya sinabi kung saan po siya sa Nueva Vizcaya, pero Nueva Vizcaya, napanalo na kita. Maraming salamat po sa mga taga Nueva Vizcaya dyan, lalong-lalo po sa Marquez family. Hello po. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyo. At syempre po dito lang po sa mga fruit vendor po, sa mga nagtitinda po ng gulay, dito po gulay, gulay tsaka prutas, fruits at vegetable vendors po mga kalaki. Ayan po kila Ate Susana at kila Ma'am Reynaline. Ayan po, hello po. Maraming salamat po sa inyo dyan sa may Moncada Tarlac. Hello po. Uy, hello po sa mga pakwan vendor dyan sa Moncada Tarlac. Shout out po. Masarap po yung pakwan dyan. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it! At sa mga nagpa-shoutout po, may libreng lucky numbers kayo. I-check nyo po yan sa messenger nyo. Padadaan ko po kayo ngayon. Good luck!